Lahat ba ito meron? Bakit kanya tayo nilagay sa loob?
Alay, buhok ko, honey. How's your hair? Nahappy ka sa In-N-Out kagabi?
Hindi. Ikaw?
No.
Ako din.
Siguro. Oh, iwan ko na lang sa kanila.
Sabi na na.
Banana. Oo, banana na lang sa akin. Ang flavor ng yogurt nila? Black cherry. Ayaw ko din.
Kasi naman.
Ano to?
Maple.
Tsaka,
Apple and cinnamon.
ayaw ko. Ayaw ko rin magkape. Granola bar gusto mo? Saging na lang.
Hindi ako sabi.
Pero kuha akong dalawa. Two. Take out natin. Doon tayo kumain sa parking.
Ah, sige.
Di ba grid lang na bibili natin?
Ako yun lang talaga. Para maka ng juice niya.
Grabe. It's very sweet. <laughs> 1 is to 10 ang puta. Lakasan mo nga na, hindi lakasan mo. Pull out siya dyan, tapos 1 is to 10.
Pull out dito?
<laughs>
Sa akin ng resort, 1 is to 5 lang. Pero hindi po ako magpapa-pull out kung 1 is to 10. Uuwi po ako. Ah, sige na, sige na. Lima na lang ang pasyente mo. Okay. Basta 1 is to 5 ha? Oo na. Talaga. Sa house, feeling ko super ganda ko pag ganito yung lighting ko sa bahay. Oh. Parang natutulog ba ang Diyos?
Reopened back into those westbound and eastbound lanes. Of course.
Oh. Ayan, honey.
Proud.
Wait!
Proud.
Oh, honey, usog ka na doon. Ibibidyohan mo na kita.
First talaga muna first. Ano?
Hey. Hey. Lapit.
And I see your hair.
Pogi.
Let's go. Where's my pabano?
Hey. Pareho ba to ni? Ano eh?
Oo.
Ah. Ay, ang sarap, mainit.
Ketchup ko nito. Bakit?
Ikaw kamo. You're so fluent.
Yes.
<laughs>
Opening. Baka maganda yan yung mga ketchup.
Naku, honey. T-shirt mo, ha? Ah, lalagay sa loob.
Ganti lang. Love it.
Cheers! Sarap talaga nung ano.
Thank you, love.
Thank you.
Masarap mo, sarap mo. Tawag, ano.
Harap ng egg. Tsaka yung cheese. With the ano, sweet, ano yun?
McGriddle.
May letter pa. Ano. Maaga rin yung mga tao ninyo. Dami ng kotse kaya.
Siguro mga ano rin aalis din. Wala pinanggalingan.
Kasi parang from Centralia, ito na yung susunod na outlet eh. Wala nang, ano.
Sabi ng McDo.
Pati water nasa loob na.
Nakautak to mga gawa. Tubig lang ang ginawa.
So, pati yung lahat palang drinks nila nasa loob na nino.
Yep.
Ayun na, kumakabukas lang niya oh.
Yun.
Ha?
Hindi ko alam.
Ay, maliwanag pala. Ami, ang bilis mukha mo kumain.
Na.
Ay, liit na. Harap na itlog.
Pillowy. Soft.
Tapos, honey, Yung ano, mukhang masarap pero walang lasa rin. Kahit yung fries eh, hindi ko siya bet.
Ano ba? Pero bakit na? Hindi masarap ay ang ayan aw.
Patanongin ni Kylie, ano, kita namin bukas. How's your Oregon?
Hindi masarap sabi mo.
<laughs>
Eh, ako na ang sarap na.
Para numipis na agad yung sausage, ah. Sugod na sila niya. Sugod!
250 na rin ito kinain natin.
Magkano?
50 pesos.
Ah, pero sa atin,
250 pesos nga. $5 eh.
no, dito, $5.
Ah, 5 something. 5 5, hindi, isa lang.
Itong dalawang griddle? Binayaran mo 10.
10.70 pag bata mo.
Ni, bite. Last bite.
Buhatin mo na. Electric na yan.
Ano? Hindi naintindihan yung dulo.
Electric na yan.
Ano sabi mo?
Electric na yan.
1, 2, 3.
Taga-Oregon man din sila eh.
We can hold this done.
Kaya kang gamot.
Tapos na. So, MK muna tayo. Tignan mo kung meron.
Kahapon gusto ko yung ayos ng buhok na gulo eh. Ngayon maayos.
<laughs> Gusto mo yung gano'n?
Ano gusto ko yung magulo. Yan.
Let's go! Hindi sana may mabili ka today. <laughs> For the family.
Feeling ko na ba yung kay tatay?
Love you! Ne. Hello. <laughs> Napapangamot ka na naman.
Okay.
Ha?
Hindi nila sabihin yes talaga.
<laughs>
Saka angry face. Lang. Yung unang suot ng model ng MKW, yung plain, ayaw ko ng may letters. Ah! Sorry, just one sec.
Thank you.
Thank you. Have a great day.
Yay! Anything.
Ano eh?
Ah, ito lang.
Two down. <laughs> May kay nanay, meron kay tatay.
Sayang daw.
Bakit?
Sayang lang daw. Can you please give a paper? Some paper? Tissue?
Pasok ka na, honey. I'll hold it for you.
Ba't ako?
Because you are the sister.
Oh, it's not 40% off.
That's after discount.
Oh, that's out.
Kita ko yung muscle mo, ah.
Laki.
Wow! Ang galing! Yee!
Ay, ah.
Cheese! <laughs> Sarap.
Ang dami. Magkakatatlo.
Pineapple!
Tatlong butas. Sa November, butas-butas na ako. Lagot-lagot ako. Peace. I'm so scared.
Ready?
Yep, open please. Wow. Sama-sama lang ako.
Una ka na.
Xiaolong Bao pork.
One, what's the difference between the Mama House Bao and the pork?
This is the big one, like hum pao.
Oh,
<clears throat> Our signature is xiao long bao with pork
this is the small one?
juicy one.
Okay, we'll take the smaller one.
A small one.
One pork xiao long bao, right?
Yes, please.
Uh-huh.
And the chicken, you said?
Crispy chicken.
Crispy chicken, anything else?
Crispy chicken.
And you want vegetable, right?
Yes, and
String meat?
what's better, broccoli or the string bean? Okay, I'll take your word for it.
<laughs>
That's it. Thank you.
Thank you.
Excuse me.
Ani, mag-ano tayo, oh.
Ala, sila, sila! Ang pogi!
Hala, gwapo! Nagsamuol. Ano eh? Samuol siya, te.
It's the same ko kayo. Grabe, isa lang sa
Yeah.
Tayo mo manok.
Maalat nga.
Alat.
La.
Alat.
Parang ano pa yung grains ng pork.